Hi guys! Magandang buhay! This is Lhynne Lasic Vlog, and for today's vlog, magbabalot ako ng lumpiang gulay. So gumawa ako ng lumpiang gulay kasi nagki-crave ako sa lumpia. So sabi ko magluto ako, and since wala akong amo ngayon kasi umalis sila, so sabi ko bago ako mag-flight, magluto muna ako ng lumpiang gulay. Ito yung aking lumpiang gulay. So ang lahok nito guys is cabbage, tapos bean sprout, carrots, yellow capsicum, tapos merong coriander, and meron ding spring onion. So ginisa ko lang siya, yung typical na lumpiang gulay lang talaga. Tapos gumawa ako ng pangdikit sa wrapper, cornstarch. Tapos ito yung wrapper niya. So samahan ninyo akong magbalot ng lumpiang gulay. Tapos mamaya ipiprito ko kasi meron kaming yung mga taga Waterscape na pagkasunduan namin na yung mag-siesta sa function room mamaya. So about 3 p.m. bababa kami, tapos doon mag-snack kami, and ito ang snack namin. Tapos gagawa din ako ng sausawan na sili at saka ng suka na may bawang. Kasi yun ang ni-request nila sa akin. So nagluto ako nito. Kahapon nagluto ako ng pansit, and then binigyan ko din sila. So sarap na sarap sila. Sabi ko, ngayon naman magluluto ako ng lumpiang gulay. So samahan niyo ako guys na magbalot ng lumpiang gulay. So dahil sa nilagay ko to sa freezer tong wrapper. So dikit-dikit pa siya. Nasira yata. Anhin ko muna. Magbabalat lang muna ako ng mga 5 piraso. Ganito ako pag nagki-crave ako. Talagang I make sure na maluluto ko siya. Madali lang naman kasi ang lumpia. Gusto nga nila lumpiang Shanghai. Sabi ko nakakasawa na ang lumpiang Shanghai kasi parati na lang lumpiang Shanghai.
So, ngayon naman, for a change, lumpiang gulay naman. Maganda nga sana ito kung merong ano, kung merong singkamas o kaya sayote, di ba? As in, pure na gulay lang to. Wala itong mga lahok na karne or ano. Kasi ayaw din nila eh. Ayaw din ng mga taga-waterscape. So, sabi ko ito na lang. Tsaka ano lang naman, merienda lang naman. Ganito kami magmerienda dito, <laughs> guys. Kahapon yung pansit, nakulangan sila. Sabi sa akin, Lynn, konti naman ang niluto mo. <laughs> So, ito, magluluto. Ano lang naman kami doon. Si Beb, ako, si ate, si Bakla. Ano lang naman, apat lang naman kami. So, ay, ano, oh, naputol. Kadaldalan ko, nasira tuloy. Na-reject na tuloy. Yan. Pag madikit na madikit, ang hirap, ano, ang hirap tanggalin. So, mamaya na uli. Magbalot muna tayo. Ay. Ginisa ko lang to sa Magic Sarap. Bahala sila. Tapos nilagyan ko ng konting sili. Kasi malinis ang kamay ko kasi kaliligo ko lang. Sayang naman itong na-reject. Pwede na itong iulam kasi luto na to eh. Tama na tatatlo kada isang tao. Kasi pag dinamihan ko, hindi na yan sila makakain ng dinner.
Tapos, since luto na to guys, yung iba nito pwede kong ilagay sa freezer. So, anytime na mag-crave ako ng lumpiang gulay, kukunin ko na lang sa freezer. I-freeze ko siya. Ganyan naman ginagawa ko eh. Pag nagluto ako, like nung nagluto ako ng apritada. So, yung sobra, kaysa itapon, di ba? Inilagay ko sa freezer. So, every time na gusto kong kumain ng ganun, at least kukunin ko na lang sa freezer. Para tipid. Kasi since food allowance ako, ito din kasi maganda guys, pag food allowance ka. Lahat ng gusto mong kainin, makakain mo kasi nga food allowance ka. And pwede naman ako magluto. Ako naman ang ano dito, in charge sa pagluluto. So, yun. Lahat ng gusto kong lutuin, naluluto ko dito. Dati din naman sa dati kong amo. Lahat ng gusto kong lutuin, naluluto ko. Swertihan lang talaga sa amo, no? May ibang amo na, yun dito, alam nyo mga kaibigan, yung kapitbahay namin dito, nakausap ko siya kagabi, nakakaawa. Inaantay ko nga siya kanina kasi bibigyan ko siya ng pagkain. For 2 years, ang pinapakain lang sa kanya ng amo niya, mi goreng, Indomie. Tapos, siya pa ang nabili. So sabi ko kagabi, inaantay ko siya kanina, inaabangan ko siya kasi meron pa akong natirang pansit. So sabi ko, ibibigay ko sa kanya. Awang-awa talaga ako kasi yung unang naging amo ko na Chinese, kaya ako namimigay ng pagkain kasi yung first employer ko guys, naranasan ko din yung mga nararanasan nila, yung pinagdadamutan ka ng ano. Noon, yung first time ko talaga, alam nyo, hindi ko ikinakahiya na pag nagkukwento ako, hindi ko ikinakahiya na ano, na noon talaga naranasan ko yung nililinisan ko guys yung basurahan. First timer ako dito sa Singapore. Nililinisan ko yung basurahan. I make sure na araw-araw pinapalitan ko yung basurahan ng plastic and hinuhugasan ko yung basurahan. Kasi yung dati kong among Chinese, sobrang damot. Okay lang sa kanya na itapon yung pagkain, wag lang ibigay sa akin. So, ang ginagawa ko, yung sumasakit ba yung kalooban ko pag tinatapon ko yung pagkain, kahit yung tinapay, ayaw na nila. Ginagawa ko niyan, nililinisan ko yung ano, yung basurahan, para kasi inaabangan ko pagtatapon ng amo ko. Gagawin ko niyan, kukuhanin ko yung basura, kunyari itatapon ko sa labas. Sabihin ko, itatapon ko yung basura, tapos sabihin ng amo ko, okay. Tapos dadaan ako sa may likod ng bahay namin kasi yung kwarto ko is madadaanan yung likod ng bahay. So, gagawin ko niyan, since malinis yung basurahan, ihahagis ko sa bintana yung ano, yung tinapon na pagkain ng amo ko.
Kasi imbis na ibigay niya sa akin, itinatapon niya talaga. Ganun talaga kawalang hiya yung dati kong amo. Ano pa naman sila? Kristiyano pa naman sila, pero sobrang ano, kaya nakaka-relate ako dun sa mga katulong na pinagdadamutan ng amo. Kaya kahit nung nasa Sentosa kami, meron din akong naging kaibigan doon na pinagdadamutan siya ng amo niya ng pagkain. So ginagawa ko, binibigyan ko siya every time na meron akong pagkain na extra, binibigyan ko kasi na-experience ko yung na-experience nila. So ayoko nang, yung parang ayoko na uling maulit yung ganong ano. Kaya pag may naririnig ako na pinagdadamutan ng amo, talagang, naku, napakaano talaga ng mga ganong amo. No? Parang hindi, hindi tao ang turing nila sa katulong. Dito sa Singapore, meron din mga ganun. Katulad ngayon nakausap namin, Indonesia, ang sahod niya is 600. Tapos, from 2 years daw ang pinapakain daw sa kanya ng amo niya, Indomie. Tapos hindi daw siya nakakatikim ng karne ng baboy, karne ng manok. Tapos pag may sobra daw, ang gagawin daw ng amo niya, ibibigay sa aso imbis na sa kanya. Tingnan mo naman, kawalang hiyaan, di ba? So napaka ano naman ng mga ganong amo. Imbis na ibigay sa katulong, sobrang ano, sobrang napakadamot. So yun lang. So ito na yung aking nabalot na lumpiang vegetable. Lumpiang gulay. So maraming salamat sa panonood ng aking YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell icon para po maging updated kayo sa aking mga susunod na video. Hanggang sa muli, ingat ang lahat. God bless everyone. Bye!